Hi guys! Good afternoon. For today's video ay magluluto ako ng kanin. Meron na kasing ulam kahapon na niluto kong paksiw. So, ngayon magluto na lang ako ng kanin. Sinsya na kasi ilang araw din na hindi ako nakapag-video. Kasi, yun nga, stress ako. Ilang gabing hindi ako nakatulog. Eh ngayon, nakatulog ako maaga na nga eh. Pero at least, nakatulog ako. Nakarelax din ako. So, ayun. Ito, magsaing muna ako ng kanin. Kasi maghatid ako ng pagkain sa asawa ko dahil hindi pa yung kumakain. Naka-duty ng alas 6 ng umaga, wala pa yung kain. Walang baon yun. Kaya, magsasaing ako. Tapos maligo bago ako. Kakain ako muna bago ako pupunta ng ano. Tapos maligo. Para mahaptan ko ng pagkain ng asawa ko. Habang nakasalang itong rice cooker, maligo ako. Thank you nga pala sa mga subscribers ko dyan sa YouTube channel ko na Yuri vlog ko. Kasi 5K na po. 5K plus na po ako. 5K plus na po tayo sa YouTube channel ko. Sana hindi kayo magsawa masuporta sa akin. Ayan, mamaya na ako maghugas ng pinggan siguro. Mamaya na ako maghugas ng pinggan. Magsaing-saing. Dalawa lang ng ganito ang saingin ko. Kasya na kasi namin yan hanggang hapunan. Magliligpit pa ako sa higaan. Tapon ko pa to.
Ayan. Isalang ko na to siya. So, ayan. Isalang ko muna. So, ayan lang guys. Habang ako ay nagsasalang sa kanin, dito muna ako. Magliligpit muna tayo sa... Wag na lang siguro. Ay, nako. Wag na lang siguro natin iligpit to. Kasi uuwi naman ako mamaya at ihiga na naman. So, maligo na lang ako. So, hanggang dito na lang yung video ko. Bye!